Ito na nga yun, mga auntie at uncle. Tara, samahan niyo ako paggupit ng aking buhok sa kilikili at mag-shave nito. So dahil nga eh pictorial ko kinabukasan at kailangan namin magsuot ng Filipiniana, so need namin naka-tube. So pila-pila kami doon, lahat kami naka-tube. So nakakahiya naman yun kung makita ng mga professor at mga photographer yung aking armpit, 'di ba? Tapos may make-upan pa nila ako. Syempre nakasuot na ako noon ng tube. So makikita yun ng mga makeup artist. Pagkatapos nga pala nila ako make-upan, syempre ikukulot pa yung buhok ko. So syempre makikita talaga nila yung kilikili ko. Mamaya panay tanong pa yung mga makeup artist, "What is that? Ew, bakla ka ba?" Ay, ayaw kasi ng mga tanong ng mga ganyan kineme. Basta gusto ko yung tahimik lang ako mini-make-upan nila, te. So ngayon nga, eh syempre tayo na mag-shave at yun puta talaga nitong, ano ba to, yung shaver na ito. Diyos ko, te. Ayan, Diyos ko, kahit i-diin mo pa yan, hindi talaga natatanggal yung buhok. Mapurol. Oh my God. So dahil nga yan, dito na ako sa kwarto ko, tinatamad na ako pumunta sa CR para kumuha ng panibagong pang-ahit. So kakatapos ko nga lang pala dyan maligo at naisip ko, pagbasa pala yung katawan mo tapos mag-ahit ka ng buhok mo sa kilikili, yung mga buhok talaga eh magdikit-dikit talaga yan kung saan-saan. Hirap na hirap talaga ako sa mga oras na to. So kahit sa paggupit, nahihirapan ako kasi matalim na matalim talaga yung panggupit namin. Alam mo naman yan, te, kung saan yan ang mga panggupit, 'di ba? Basta sa CR naka-stay. So ayan, natatakot talaga ako, te, mamaya magupit ko yung kilikili ko. Duguan pa, te, duguan pa. So sobrang hirap na hirap talaga ako, te. Parang gusto ko na talaga mag-hire ng mga 10 lalaki para dito mag-ani ng palay, te. <laughs> Para mag-shave kasi hirap na hirap talaga ako pag ikaw lang sa sarili mo eh. So, hindi ko pa kasi talaga na-experience yung mag-wax sa kilikili ko. So, dito ako sanay yung mag-ahit-ahit, te. Tapos, alam mo yun, te, hirap na hirap ka pa kasi basa na yung balat mo. Tapos, mahirap pa talaga maggupit sa sarili mo. Basta tinahirapan ako. Kahit pupunasan ko pa yan ng tuwalya. Diyos ko, nandikita na nga yung mga buhok talaga kung saan-saan. So, hirap na hirap talaga dyan yung auntie nyo. Ayan, kahit anong shave mo dyan, te, hindi talaga siya, mapurol talaga. Tinitingnan-tingnan ko din yung itong blade na nasa loob dyan. Kung punong-puno ba ng buhok, parang wala naman. So, talagang mapurol talaga siya, auntie ko. Kasi talaga yung buhok ko sa kilikili, abay palaban, malalaki ang mga hibla niyan. Kasi 4 na taon na yan walang ahit, te. Ikaw pa naman, ang tagal na ng panahon, te, na walang ahit. Talaga yung buhok mo sa kilikili, may mga tugas-tugas na yan, may mga ugat-ugat na yan, te. Kaya talagang palaban talaga yung buhok ko, 'di ba? Kahit eh kakatanggal ko lang yan, kakabili lang ng blade na yan, hindi talaga kinaya ng pang-shave na yan, te. So sa sobrang inis ko nga, auntie ko, tinakpan ko na lang siya kasi nanggigigil na talaga ako at ako ay babalik sa CR at doon ko na to tatapusin, te.
At ito na nga yun, mga auntie at uncle, take a look. Malinis na yung aking armpit. So, syempre, mga auntie at uncle, hindi pa rin natin makakalimutan na mag-apply tayo ng ating deodorant. Itong cream na ito, te. Yan, tingnan mo naman. Pero kinakapa-kapa ko yung kilikili ko, mga auntie at uncle. Andoon pa rin yung parang tinik-tinik. Alam mo yung buhok, kasi nga shave lang siya. Alam ko naman na ito kinabukasan, sobrang kati nitong kilikili ko. Ayun yung ayaw ko talaga na pakiramdam, sobrang kate, mahapdi, masakit na ewan. Parang halo-halo na yung kate. Tapos pinagpapawisan ka pa, kinakamot mo yung kilikili mo. Doon yung nag-uumpisa pa, iitim talaga yung kilikili mo sa ganito. Tingnan mo naman, oh, may mga buhok-buhok pa na mga itim-itim. Ayan, oh, tingnan mo naman nakahilera. Ayan, oh, maiitim-itim pa talaga siya kung nakikita mo, te, at kung hindi ka naman bulag masyado, te. Ayan, oh, zinom ko na nga yan, eh. Andun pa rin pag kinapa ko. Alam mo yung dahil sa graduation pictorial ko, inahit ko yung buhok ko sa kilikili. Ano ba yan? Pero wag kayong mag-alala, hahaba din to. Mga isang buwan ko lang to pahabain, mahaba na siya. Pero sa ngayon, hanggang July katapusan, talagang i-maintain ko muna yung pag-shave sa kilikili ko. Titiisin ko muna yung sakit, hapdi at kati sa kilikili ko, okay?